Ito magtawag ng customer, oh. Oh, oh, oh. Oh, pakita mo isa mo.
Uy, uy, nabalitaan niyo ba pupunta raw dito yung best friend ni YG?
Teka.
No?
Ay si YG, oh. Uy. Sinasabi mo kung ano? Iba na ngayon yung pwesto ng Never Been Here Cafe. Ito, tingnan mo, tingnan mo. Ito, ganito magtawag ng customer, oh. Oh, oh, oh. Oh, pakita mo isa mo. <laughs> Gago, pag marami kang pinasok na ganyan, matik yan. Madami tayong makukuha customer niya. Ano, madam? Maganda yung ano niya eh, maganda yung...
Kaya nga eh.
Uy, uy, nabalitaan niyo ba pupunta raw dito yung best friend ni YG?
Teka.
Oo, nabalitaan niyo.
Talaga? Ay si YG, oh. Uy.
Ayun, oh.
Uy!
YG.
Panis.
Iba na naman, ano naman yan? Iba na naman yung kasama mo, ah.
Siyempre, best friend ko eh. Best friend.
Ha? Ay, madam.
Lilibre ko lang po yan.
Joshua po, Joshua, Joshua, Joshua. Ano niyo po si YG?
Huwag mo hawakan, baka magkalamok.
Best friend ko lang siya. Matagal na best friend ko.
Ha?
Oh, matagal na. Best friend ako niya, matagal na. Huwag mo hawakan, baka magkaroon ng lamok.
Ang tungo nito, napaka naman. Sige na, upo na kayo. Upo kayo. Ano ulit pangalan, madam? Madam?
Ay, sabihin
Ay, eto nga pala si Sabina.
Ah, Sabina. Sabina, upo kayo, upo kayo.
you.
Order, order! Bilis!
Order daw, order daw, order daw, order daw.
Bilis!
O, ayan o.
Ang tagal-tagal mo, ikaw mo.
Uy, maghintay ka naman. O, sige na.
Etong Oreo Cloud.
Oh, tapos,
Oreo Cloud daw. Ano pa?
Oreo Cloud, tas... Ano ba yun?
Madam?
Chaba Chips.
Madam, best friend ba talaga to?
Chaba chips.
At saka, uy, ang best friend nga lang kami.
Ha? Oh.
Milo, Hazelnut. Ayun, Hazelnut.
May pambayad ba yan?
Oh, sige na, sige na, sige na, sige na.
May pambayad ba yan?
Hindi, hindi, hindi.
Bilis!
Meron yan, meron yan. Sige na, sige na, sige na.
Kumain ako.
Sige na, order, order nyo na. Order, may order si YG pa. Kaso na lang ha, madam.
Ano daw, te?
Ano? Tagal naman yan! Ano na, wala pa ba?
Oh, ito na, hindi, ito na, ito na.
Ha?
Uy, wag.
Ikaw mo! Tagal-tagal mo!
Eh, ayan o, ayan o.
Magantay ka ha.
Wait lang, ano, may ano pa kayo, di ba?
Tagal mo ha?
Waffle?
Tagal mo.
May waffle. Umupo ka na lang. Umupo ka na lang dyan.
Tagal mo.
Ma'am, wait lang ha, may waffle pa, di ba?
Bilis ha, bilis! Bilis ha?
Uy, asa yung waffle? Akin na, akin na, akin na. Ito yung waffle, oh. Masarap yan. Ilang ano, kutsara, bigyan mo ng kutsara, brownie. Ito naman, napakabagal gumalaw. O sige na, enjoy ha, enjoy, enjoy.
Bilis, ang bagal mo ha?
Bigat talaga ng customer natin, Boss Lucio agad, oh. No? Napaka... Ano?
Ano mo? Parang hindi naman sila magkaibigan eh.
Eh, ba't ka ba nangingilam eh?
Ang sweet-sweet ng dalawa.
Hayaan mo sila eh, mag-best friend nga eh, ganyan ba? Ba ikaw, wala ka bang best friend na ganyan?
Hindi naman, pero tingnan mo naman, iba naman kasi parang naka...
Kaya nga eh, tinan mo, susubukan.
Oh.
Ayun oh, tinan mo. Uy,
Ah.
inggit ka na naman sa bata. Eh, hayaan mo na best friend niya ngayon eh.
Matindi talaga si YG pagdating sa babae.
Best friend niya.
Mana-mana sa'yo.
Ano naman na sa akin, hindi naman ako ganyan sa babae. Tsaka eh,
Oh, tingnan mo. Oh, oh. Uy, nagpalit pa sila. Wow. Ay. Para sila magkapatid. Ate ba ni YG yun?
ba't ang ganyan? Hindi, lalapitan ko. Umalis ka muna dyan. Asikasuhin mo si Boss Lucio.
Uy! Ba't parang aswit nyo naman? Ganyan ba mag-best friend? Sinusubukan mo pa? Ha?
Opo, ganun talaga kami nakasanayan namin to, kuya.
Oo nga.
Ah, nakasanayan nyo na yan.
Ang kaya, ma'am. Tayo pa na yun, ma'am.
Ha?
Meron ko, buhay ate.
Ano sinasabi mo? Ano? Kumain na kayo dyan, kumain na kayo dyan. Ikaw, matagal mo na siyang best friend?
Stop, no?
Ah, opo, matagal na po talaga.
Matagal na? No, focus dyan na. Hindi, para kasi ngayon, oh. Nagsusubukan kayo. Ikaw, YG, panay ka, ano ha? Ikaw, halika nga dito. Wait, wait lang, hiramin ko lang saglit to ha. Halika. Halika nga dito. Ano mo yan? Ano mo yan?
Birthday ko nga lang yan.
Saan mo nakilala yan? Sab! Ilan taon ka na? Ilan taon ka na?
16.
16? Ah, wait lang ha. 16, 16 na yan ah.
15 pa lang.
Ha?
Kaya nga ano eh. Name of matter niya eh.
Best, ikaw umayos ka ah. Iba't ibang babae dinadala mo.
Ang best friend ko nga lang.
Sunod-sunod ka na, ilang taon ka pa lang.
Hindi.
Siguraduhin mong best friend dyan.
Best friend lang yan. Wala pa yun sa EA Kids ko.
Umayos ka nga, anong iiyak. Bumalik ka ron.
Bilisan na.
Kalokohan.
Uy, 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 uy.
Uy, ano yan?
Kiwa, papaalam pala kami.
Oh.
Ikot pala kami mamaya.
Ha?
Ikot kami mamaya.
O sige na mo.
Ha, bilisan mo ha.
Bumuwi ka agad ah.
Salamat, Kuya.